Di. Allah.
Oy, oy, isa, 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 isa. Salamat, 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 salamat. Asa ni? Way klaro.
Oh yes, yes, way klaro, way klaro. Shout out.
Way klaro dai.
Oh.
Ah.
Nakabalo na ka? So what's up mga ter? So welcome back to another vlog, no? So karon adlaw Domingo ron, so nami charity sa S C M. So padong namin ni Bomba Birds. Padong namin Bomba Birds, the screamer of S C M. Let's go, let's go, let's go. Ato tang yo. Yo. What up, yo? Tolmo to na Express Jeans og si Miss ang Tagbalay, Miss Maika og si Kuan. What up, yo og si Ibo. Good morning.
Tayo, oy.
Good morning. Good morning, Ibo.
Mga naong yo kay
Bless. Alright. <laughs> So let's go. Start na ta. Let's go, let's go. So muna itong kaubanan.
La, grabe ah, gadaras kasi mo.
So nata sila sa Akasyahan sa Diris Karkar. So sayang ginig mo ni makuha gyud. Maigo sa widening. Di ko di. Allah.
Oh no.
So natumba ba ang motor niyo. Wagi damha. So okay ra na. Pagsubok ra na. Yo. So next.
Garas ko dinoon, kaya tayo.
Balik.
Atay kasa gid ko.
Ngano man to?
Di po sa side stand.
So mato yung mga gipanagaan, no, ang mga vendor na makita mi ka ng mga tatay, nanay, ano ba, trada ba. Sorry maday. So ngita na pud lain aning kuan. Magagad ang yo kay sila may kuan ron, fisher. Pray, pray, pray. Alright. Eh, tubig, tubig, tubig. Tubig, tubig. Tubig ba, tubig? <laughs> Amin nag amin nag palitan sa tubig. Tubig ug pan, tubig ug pan.
Isa, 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 isa.
Ah, napa, napa, napa.
Salamat, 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 salamat. Salamat, sige na.
Tara, tara. Ah.
So, nanatay din sa proper. Oh, proper sa may City Hall dapit. So, arita, arita. For free, for free. Up, up. Gahi kayo. <laughs> Gahi ko. Daganas pangyayari ron eh. Paluyo ta, paluyo. Para makuha na tong kauban na to sa S C M nga ni Kuyo karon sa atong first charity, no. So magkadaga na tang yuan eh. Dolo. Idol. Sir. Shout out. Sticker.
South, oh, round south.
Pabasa daw. Ma mabasa ra.
Asa ni? Way klaro.
Oh yes, yes, way klaro, way klaro. Shout out.
Kani na way klaro dai.
Oh.
Ah, balor man.
Nakapalo na ka? Salamat kaya. Oh, dungagi na gusto. Okay, nakapalo mo daan. Sige, sige, amping, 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 ride safe. Shout out sa Total Car Car.
Okay, thank you, thank you.
Sige, sige. Ride safe. Magkatawa ko ng uban panagaan kay mulikay man. Tago. Abtik yung sidekick ni Kabit, oh. Kabit is real.
Ay, shout out kong Buyon Buyones sa Buyonis, Buyones. Ah.
Pilit motor ba? May team niyo.
Di. South Cebu Motovlogger among kuan.
Meron sila ba?
Basa ko na, mabasa ba? Basa.
Okay,
Mabasa ra kuno niya. Oh. Okay. Ah. So, aha na to sila ron. Tara. So, dire ra gyud nahurot among kuha no, kaning may displayhan na sa mga chicharon sa Carcar. So, short rides na meron, short rides. So, murag mao ni dala na lusot dito sa kuan, City Hall. Digi ko sito ning Carcar, taga Talisay gud. Di desisyon na lay kuwang ani para mahimo na kong taga Carcar no. <laughs> Desisyon na lay kuwang. Eh, daghan na ko mga kaila diri sa Carcar no nya. So salamat po din taon kay naa po tay mga followers gid diri sa Carcar nga nakaila ra gid taon na to. So nindot to tog naka-reader ta kay para uh, noon. Basta kay atong page mao ra gyud na siya atong motor lahi-lahi. <laughs> Pero usa ra yung motor na to ha. Usa ra yung motor na to, ang Raider ra gyud. Grabe view diri oh. Ah, City Hall ah, mao na lagi ni. Grabe view diri eh.
Tagaan mo kandring.
Yo, kanding yo, giuhaw. Kanding giuhaw. Nauwaw man, nauwaw. So sumpay rin ni sa kuan sa City Hall lagyanan padong dito sa may hospital no. Nag-round car car mi, nag-round car car.
So karon mga ter, so ari na pud mi sa my City Hall. So mga tricycle driver na po na to ang tiradahan na ni ron. O sa ni naa pa ba? <laughs> Or mag-relax na to dire. Unsa may plano aning Fisher na to? So way tao karon sa City Hall kay
Maway sa tayo.
ah mao lagi. Pauwi ta. Shout out sidekick ni Kabit Israel. So napit mi diri sa Carcar City Hall kay mag-relax. Shout out Idolens.
White Claro.
Shout out Yklaro Motovlog.
Kabits Real.
So sa katong wala ka sabay dai sila Bomba Board, siyempre na mas layo sila Trip ni Page.
Hoy Moto.
So shout out ninyo, diha lang mo. Kami lang sa bahala diri. Uh, nila J M G, uh, Rider City Teacher, um, Awesome Wanderer, si kinsa to? Kato to ko kuyog diha. Taas kamot be. Taas kamot wa ka kuyog. So sunod na lang pod. So karon kay kami bakante mi ron, so kami lang sa inaaron. So sunod, hopefully sunod na mo. Right, relax kami kadto. So since nakapahuway naman mi no, so mao na to among kuan niya, nami hapit gamay nga tubig sa among magian lang karon. So humana mo ang kuan, first charity. So daghang salamat sa suporta sa bisan tuod nga wala dire karon, pero suporta gyapon sila pamagi sa ilang kuan financing. Side stand down. Ako na? <laughs> Yeah.
So mga ter, so mao na to ang first charity event no sa S C M South Cebu Motovlogger. So nami karon sa Carcar ng hatag og snacks. So nami diri sa Carcar ng hatag og snacks sa mga random people. Hopefully mga master, uh, padayon nga patag support sa grupo no, S C M, para ubay-ubay ang ato ang matagaan sunod. Labi nag kaluyan ta pohon. So ana man na. <laughs> Bitaw, so daghang kay salamat mga ter. Og diri na to tapuson ang ato ang vlog sa pagpanghatag. So thank you. Yan babus.